PulsoNiMarco!
Uy, musta, musta, Chong? Musta kayo dyan? Mga repa, mga tol, idol! Musta? Musta kayo dyan? Eh, naririnig kita kanina.
Ayos lang, Lodi!
Naririnig kita kanina, eh, parang mas mainit pa ang ulo mo sa akin, Chong, eh.
Mainit ang ulo ko, di usok din ang bibig ko dito.
Eh, pero bago lahat, eh, ito na muna. Bago natin pag-usapan yung 20 million pesos na iyan.
Aha.
Eh, bigger, better SONA nga daw.
Big?
Bigger, hindi big.
Ay, sorry.
Mas malaki pa.
<laughs>
Bigger, better SONA. Yan.
Ah.
Yan na yan ang inaasahan sa ikatlong State of the Nation Address ng Pangulong Marcos Jr.
Sige. All right.
Hindi biro ha, at hindi basta-basta yung paghahanda sa SONA na iyan. E nandyan nga yung program and scenario planning. Yan. May room assignments pa yung mga yan. May medical updates, plenary preparations, security measures. E daming kailangan bantayan, hindi ba, ng mga mambabatas. Huwag natin isantabi yung traffic rerouting yan. Maging ang media coverage. Grabe ang preparasyon, kaya naman grabe rin ang gastos. Eh sabi nga nung isang tropa ko, eh nagiinuman kami kagabi nang mabalitaan namin ito. Sa gitna ng inuman, sabi nung isa, gastos lang yan. Eh ano bang mahihita ko dyan sa SONA na iyan? Eh matutugunan ba niyan yung problema ko sa mahal na bigas? Yun ang sabi niya. Eh ano nga ba ang SONA? At para saan nga ba ito, mga kapatid? Hindi nyo na itatanong, ano, pero kung tinanong nyo na rin, eh ito na.
<laughs>
Ang State of the Nation Address ay isang taunang event po na pinupuntahan ng mga importanteng personalidad sa ating gobyerno, sa ehekutibo, lehislatibo at hudikatura. Pero sa aming mga ordinaryong manggagawa, ang tawag dyan, grand eyeball ng mga leader. At ang venue, eh grand eyeball.
Grand eyeball, ah. Aha.
Eh halos kumpleto sila doon eh.
Aha.
Grand eyeball yan ng mga leader. At ang venue, sa Batasang Pambansa.
Aha.
Kasama na po yan sa tradisyon ng ating gobyerno. E dyan nangyayari yung tinatawag na report ng Pangulo sa taong bayan sa kasalukuyang estado ng ating bansa.
Excellent.
Hindi ko sure kung excellent yung performance ha. Parte nga yan ng constitutional obligation ni PBBM sa mga Pilipino. Diyan niya ihahayag ang kanyang vision para sa bansa sa pamamagitan ng kanyang priority bills.
Pagkakaisa.
Kumbaga, eh dahil present naman ang ating mga kagalang-galang na mga mambabatas, dyan sasabihin ng Pangulo ang kanyang marching orders na kailangan ito ang inyong gawing priority. Eh, pero para sa akin ha, mawalang galang na po. Yung lagi mo sinasabi, with all due respect.
Dinig na dinig niyo yung T, hindi ba?
<laughs> Ano?
Eh gusto ko magmura pero bawal.
<laughs>
Pero para sa akin, ang SONA, yan ang araw para makarinig ulit ng mga pangako na mapapako na naman. Ito ang araw para makakita ng mga magagarbong gown at mga barong, mga kumikinang na alahas na suot ng ating mga kagalang-galang na halal ng bayan. Ginawa nilang fashion show at fashion runway ang batasang pambansa.
Ganun?
Abay, sa laki ng utang ng Pilipinas. Sa hirap ng buhay ngayon, napakinggan ko kanina yung inyong kausap, 65 na, naglalako pa ng paninda, hindi ba?
Mismo.
Ang daming nagugutom. Tumataas yung bilang ng walang trabaho, eh baka madagdagan pa. Eh dahil doon sa aumento, yung 35 na pesos na aumento kada araw, hirap na hirap kayong ibigay. Pagkatapos gagastos kayo ng kay mahal-mahal sa pagkain. Abay, ang galing ano. Ito pa, mga mag-aaral, daming tumigil ngayon ah.
Mm.
Hindi na nag-aaral kasi hindi na kayang pag-aralin ng mga magulang. Dumiretso na magtrabaho kung may mahahanap na trabaho. Eh wag mong isantabi yung patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Tsaka umiiyak pa rin ang mga magsasaka ngayon ah. Liit pa rin ang kinikita nila. Oh, and dyan ang teacher, health worker, hindi ba't hanggang ngayon underpaid pa rin? Pero sigurado ko ibibida ng Pangulo yung allowance ng health workers na marirelease na ngayong taon.
Pasalamat kayo, may binigyan ng allowance.
Yan ang mga ibibida niya. Isa yan sa mga ibibida niya. Pero sa panahon ngayon ha, na ano, ay po pwede.
Baka may pwede natin siya kunin. Pabida sa Radyo 5.
Tama.
Pero ito, sa panahon ngayon ha, na talaga namang ang hirap ng buhay ng mga Pilipino. Ngayon tayo gagastos nitong 20 million pesos para sa pagkain ng higit 2,000 guests para dyan sa SONA na iyan. Eh di ba pwedeng gawing simple na yan, simple na lamang yan at hindi magastos? Tsaka may technology na, hindi ba? Ba't di kayo mag-Zoom, Facebook, YouTube Live? Diyan ka na lang kaya sa Malacanang. Diyan mo ihatid ang current state ng bansa. Diyan mo ihayag ang mga plano mo para sa mga Pilipino at sa Pilipinas. Magagastos pa ng 20 million. Pero, ang sabi naman ni SecGen Reginald Velasco, it's not too costly.
Tama.
Palibasa, hindi nila pera, ano? Kasama na raw kasi dyan ang breakfast, lunch, dinner, tsaka may snack pa. Abay, busog na busog sila, ano? Habang ang daming nagugutom.
Kasama dyan ang lahat ng pagkain sa buong araw ng mga guests.
Ah.
Papakainin din siyempre yung higit 100 security personnel na magbabantay at mahigit 2,000 Congress personnel. Maituturing nga daw na highest in history ang bilang ng mga dadalo sa paparating na SONA sa July 22 na baka wala si VP Sara. Kaya naman the more guests, the more chances of clapping. <laughs>
Eh di wow.
Eh syempre, binibilang di ba ang palakpak dyan? Kada SONA, binibilang ilan ang standing ovation, ilan ang palakpakan.
Una, pangalawa, pangatlo.
Pero more guest, more gastos. 20 million pesos sa pagkain pa lang, repa. Wala pa yung gastos sa ibang bagay. Ang tanong, malaman kaya ng taong bayan ang kabuang gastos para dyan?
Alam mo, Marco, makasabat lang ako kung mamarapatin mo, ha?
Ayoko sana, pero sige. Ituloy mo, sumabat ka na.
Ayoko na, tampo na ako.
Hindi, sige, ituloy mo, Repa. Ano yon? Alam ko naman masama din ang loob mo dito. Pareho tayo dito eh.
Hindi, kasi nagbabanggit ka ng figure eh. Oo, 20 million. Anong sinasabi ni SecGen na dami ng pakakainin dito?
O yun nga, 2,000 guests, meron ding more than 100 security personnel at 2,000 to 3,000 Congress personnel.
Okay. Dali nga, sige nga.
Hindi po ba masyadong mahal yung 20 million para lang sa pagkain?
Ah, hindi, hindi. We have, alam mo, yung security lang natin, ilan daan na yan, di ba? O personnel natin sa Congress, mga 2,000, 3,000 na yan. Then yung guest natin, mga 2,000. So, that's just about the right amount.
Okay. Sigurado ako yung security, pack lunch yun. Alright, sigurado ako, pack lunch yun. Tama? Okay. Baka pwede yung nilalako ni Lola Erlinda.
Eh pwede para makatulong sila kay Lola na naghihirap, hindi ba?
<clears throat> Okay. Pero kung magmamathematics po tayo dito, ha?
O sige, magmathematics ka.
Oo. Oo. Kung 2,000 sa 20 million, tignan magkano po bawat isang tao yon? 10,000. 10,000 pesos per person. Ha? Kung 2,000. Sa 20 million. Kung 3,000, magkano yon? 6,666. Per person. Alright? Sa 3,000. Pero mga kapatid, hindi po pakakainin doon po sa buffet table yung mga security, yung personnel na binabak. Hindi. Opo. As a matter of fact, baka kanya-kanya rin sila eh. Di ho ba? Oo. So dito po, ang tanong dito, mawalang galang lang, sa pakakainin nyo sa 20 million, oh, sino-sinong kakain dito sa 20 million? Kasi kung 2,000 guests yan, sa 10,000 piso bawat isa, di kaya kayo lugi doon?
Hmm.
Peace out! Ay, oh, mali pala.
Ay, kasi naman talaga, idol ko ito eh.
Ikaw pala yon.
Salamat naman eh. Ang galing mo talaga sa math.
Hindi ah.
Tama yung iyong computation.
Oh.
Pero pack meals, ang masasabi ko dito ay pack na pack ang meal.
<laughs>
Ay matanong ko naman sa kanila, ba't di na lang kayo manood doon? At doon kayo magkainan sa mga bahay ninyo pag uwi. Eh di walang gastos sa 20 million, hindi ba?
Eh, hindi, mas pinaka napapanahon kung makita namin na nagkakanya-kanya kayong baon.
Tama. Tama na naman.
Hindi, mas okay yung suggestion ko eh. Na sana nag-YouTube live at Facebook live na lang talaga ang Pangulo. Eh, walang gastos siya sa catering.
Oh, tsaka kapag nanood ka na naman dyan, ito ho, ang designer ng gown, ang ganire, ang ganoon, ang ganyan.
Yes. Sigurado yan. Habang nagugutom tayong lahat, magpapasunsong na naman sila sa 22.
Opo. Habang hindi maintindihan itong ating mga nagmamaneho ng taxi ngayon, paano makaboundary.
Ay, la sige, waldas pa more.
Sige!
Pero ito, eh ako ba'y pwede bang pumunta doon sa July 22 at ako'y makikikain?
Sige, okay. Hindi.
Total na may ambag ako dyan.
Ah?
Abay habang karamihan sa mga Pilipino ay struggling to survive sa bawat araw.
Hindi po.
Abay ang masasabi ko lang, Repa, wow! I just wow, man!
<laughs>
Bagong Pilipinas pa more!
Bueno, mga kapatid, yan po ang pulso ni Marco.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.